Maligayang pagbabalik sa aming YouTube Star Pulse Z Philippines, ang iyong tunay na mapagkukunan para sa pinakabago at pinakamainit na balita sa entertainment sa bansa. If you're new here, don't forget to hit that like button, subscribe, and ring the notification bell para updated ka sa mga trending na balita. Love is in the air, and for RayverCruz, there is no doubt in his heart, he wants to marry JulieAnneSanJose. The couple's relationship has been going strong, and despite some fans expressing their doubts, Rayver remains unfazed into his heart love Anne and Julie. Magkasama, sa edad na 35, kumpiyansa si RayverCruz sa kanyang pagmamahal kay JulieAnneSanJose, na ngayon ay 30. Hindi lang romansa ang kanilang relasyon, kundi tungkol din sa respeto, tiwala, at malalim na koneksyon sa kanilang pamilya at pananampalataya. Hindi naman ako masyadong naapektuhan kasi alam ko 100% ang pagmamahal ko kay Jules, and ganun din siya for me. Mahal ko yung family niya, mahal niya ang family ko, that's what matters. At the end of the day, si God ang center ng relationship namin. With God at the center of the relationship, Rayver and JulieAnne are unbothered by negativity and focus only on their happiness together. Walang perpektong kwento ng pag-ibig, at palaging may mga taong may kanya-kanyang opinyon. Kino-question pa rin ng ilang fans ni Julie Anne ang intensyon ni Rayver, pero nananatili siyang magalang at maunawain. Okay lang yun, hindi mo naman mapiplease ang lahat. Hindi lang naman sa industriya natin, sa buhay natin, sa buong mundo, ganun talaga. Respetuhin na lang natin ang mga opinyon nila. Ang tugon ni Rayver ay nagpapakita ng kanyang kapanahunan at dedikasyon. Para sa kanya, ang pag-ibig ay hindi tungkol sa pagpapasaya sa iba, ito ay tungkol sa pagiging tapat sa isa't isa. So, ready na ba si Rayver sa susunod na hakbang? Naging mainit na usapan ng mag-asawa ang kasal, at hindi nagdalawang isip si Rayver na ipahayag ang kanyang intensyon. That's one thing that I'm proud to say, and I always say naman sa mga tao, na si JulieAnne na talaga ang pakakasalan ko. Pagplansado na ang lahat, hindi naman natin alam kung kailan yon, pero definitely kung papahintulutan ng Panginoon, si Julie na naman at wala nang iba. Malaki at matapang na pahayag iyon ni Rayver. Ang kanyang mga salita ay puno ng sinseridad at katiyakan, si JulieAnne ang para sa kanya, at ilang oras na lang bago siya magtanong. Bukod sa kanilang romantikong relasyon, umuunlad din sina Rayver at JulieAnne sa kanilang mga karera. Nagkatrabaho sila sa iba't ibang proyekto, kabilang ang reality show na TheClash at ang pelikulang TheCheatingGame. At sino ang nakakaalam? Baka makita natin silang magkasama sa isa pang acting project soon. Well, ako rin naman, wish ko yun. Maybe may kanya-kanyang plano rin kasi for us ang Sparkle. At this point, we trust Kathy and our management. Alam naman nila kung ano ang mas maganda for us. Ang mag-asawa ay nagtitiwala sa proseso at bukas sa mas maraming pagkakataon na magtulungan sa hinaharap.
Mula sa pagiging kilala bilang actor-dancer sa ABS-CBN hanggang sa pagpapakita ng talento sa pagkanta sa GMA, malayo na ang narating ni Rayver. Inamin niya na wala siyang tiwala noon, pero ngayon, he's embracing his passion for singing. "Actually, after pandemic, after nun sabi ko parang gusto ko na rin. Alam ko mapaproud sa akin ang nanay ko kapag pinursue ko rin ang passion ko for singing." At totoo nga, proud sa kanya ang kanyang ina, ang kanyang mga tagahanga, at lalo na si Julie Anne. Ang kwento ng pag-ibigan nina RayverCruz at JulieAnneSanJose ay isang inspiradong paglalakbay ng pananampalataya, pangako, at walang pasubali na pagmamahal. Sa kabila ng mga hamon at magkakaibang opinyon, nananatiling matatag ang kanilang pagsasama. So, maririnig na ba natin ang WeddingBells sa lalong madaling panahon? Oras lang ang magsasabi. But one thing's for sure, nagdesisyon na si Rayver and for him, Julie Anne is the one. Ano sa tingin mo ang matapang na pahayag ni Rayver? Makakakita ba tayo ng panukala sa 2025? Comment your thoughts below, like this video, and subscribe to StarPulse Say for more exclusive updates on your favorite celebrities. See you sa susunod na video!